Hi guys, good morning. Another day, another vlog. Ayan. Dito ulit ako. Wala na akong ibang kino-content kundi ang garden namin. <laughs> But it's okay. For fun. <laughs> Wala naman tayo. Wala lang magawa. Ngayon lang ako lalabas dito kasi hindi ako masyadong lumalabas sa garden. Kasi allergic ako sa mga tinatawag naming yellow dust, mga bulaklak ng pine tree. Kaya hindi ako lumalabas. Ngayon lang ulit, good luck to me. Ayan. Ito tayo sa garden garden. Kasi ayoko naman ulit uminom ng gamot pang allergy. Para maiwasan na lang, hindi na lang ako masyadong naglalabas-labas. Mahangin. Hindi gaya kahapon na maganda ang weather. <coughs> Ang init-init. Ayan. Gagrass cutter si asawa ko. Malinis na ang garden. Wala nang, konti na lang yung damo-damo. <clears throat> Naka full gear. Sasabak sa labanan. Dito tayo. Nagsisimula nang nauusbong ang mga bulaklak. Ay, naku. Makaalis na nga. At ako'y baka matamaan pa ako ng bato dyan.
Asan kaya yung aking alagang pusa? Baka nanganak na yon. Di pa umuwi ah. Saan kaya nanganak kung nanganak na? Wawa naman. Ay. Ayan guys. Wala nang bunga ang dates. Pati yung mga damo, <laughs> andyan sa taas. Grabe yan.